Hinulaan ng isang psychic ang mga kilalang love team sa bansa, kabilang na ang tambalang Paulo Avelino at Kim Chiu, at nagbigay siya ng mga opinyon tungkol sa kanilang relasyon. Ayon sa psychic, may magandang vibes daw siya kay Paulo Avelino, na nakikita niyang may likas na kabaitan. Hindi naman aniya masyadong mahirap makita kung bakit maraming tao ang naa-attract sa aktor, dahil sa kanyang pagiging mabait at may malasakit sa mga tao sa kanyang paligid. Samantalang sa love team partner ni Paulo na si Kim Chiu, sinabi ng psychic na medyo may alinlangan pa ito sa kanilang relasyon. Bagamat may nararamdaman din ang psychic na maaaring may potensyal ang dalawa bilang magpartner, may mga duda pa raw si Kim tungkol dito. Sa kabila ng pagdududa, ipinahayag ng psychic na naniniwala siya na may pagkakataon na magkatuluyan ang dalawa sa hinaharap. Ang psychic ay naniniwala na may mga senyales o indikasyon sa kanilang mga baraha na nagpapakita ng posibilidad ng isang relasyon. Isa sa mga nakita ng psychic ay ang pagkakaroon ng malalim na koneksyon ni Paulo kay Kim, at itinuturing niyang si Paulo ay unti-unti nang nahulog ang loob kay Kim. Nakikita rin daw sa mga baraha ng psychic na sa simula, nagustuhan ni Kim si Paulo, ngunit may mga pagkakataon na pinipigilan niya ang sarili dahil sa ilang mga dahilan na hindi pa malinaw. Ayon pa sa psychic, makikita rin sa kanilang mga interaksyon at mga simpleng galak na unti-unti nang nabubuo ang pagmamahal nila sa isa't isa. Hindi pa man ganap, pero ayon sa psychic, may mga pahiwatig na nagsasabing malapit na nilang maramdaman ang tunay na pagkahulog ng loob sa bawat isa. Ang kasalukuyang setup nila bilang love team ay nagsisilbing daan upang mas mapalalim pa ang kanilang koneksyon at para mas mapansin nila ang kanilang mga nararamdaman. Sa kabila ng lahat ng mga prediksyon ng psychic, sinabi rin niya na ang mga pagbabago sa kanilang relasyon ay hindi agad-agad mangyayari. Kailangan nilang pareho ng oras at pagkakataon upang mas lalo pa nilang maunawaan ang isa't isa, at tiyak na hindi madali ang kanilang daraanan. Maraming bagay ang dapat nilang isaalang-alang at tiyakin na hindi sila magmamadali sa pagdedesisyon kung ano ang mangyayari sa kanilang relasyon. Gayunpaman, sa mga nabanggit na senyales, hindi rin tinatanggihan ng psychic na may potensyal na magtulungan ang dalawa sa kanilang propesyon at personal na buhay. Sa pagiging magka-love team, may mga pagkakataon na ang kanilang relasyon ay nagiging mas malalim dahil sa pagtutulungan nila bilang magkasama sa mga proyekto. Tiwala ang psychic na kung patuloy nilang susundin ang kanilang nararamdaman at magiging tapat sa isa't isa, maaari nilang maabot ang isang masayang relasyon sa hinaharap. Bagamat ang hula ng psychic ay batay lamang sa mga simbolo at baraha, nagbibigay ito ng isang pananaw na maaari pang magbago ang kanilang relasyon at magpatuloy ang kanilang kwento. Nasa kamay pa rin ng dalawa kung paano nila pamamahalaan ang kanilang relasyon, kung paano nila isusustento ang kanilang magandang samahan, at kung paano nila haharapin ang mga pagsubok na darating.
Sa ngayon, ang mga fans ng tambalang Paulo Avelino at Kim Chiu ay umaasa na magkatuluyan sila at magpatuloy ang kanilang magandang samahan sa kabila ng lahat ng mga hula at pagdududa. Ano ang sa inyo sa balitang ito?